So ngayon guys, ang, ang video na to ay para ito sa ating pambansang nanay. So kung kilala niyo itong pambansang nanay natin, so kilala niyo to, lalong-lalo na sa mga supporters ni Tatay Techram. Kilala niyo to ang ating pambansang nanay. Isang sikat na nanay, branded at napakasulid. O, di ba? Si Nanay Apol. O, sa pangalan pa lang, alam niyo naman yung Apple, napaka-branded. O, di ba? So ngayon, maikli lang to, Nay, para sa'yo to. Gusto lang kitang uh, kumustahin sa sitwasyon mo ngayon na nagkalat na naman ang balita, ikaw ay nanghihingi sa mga sponsors ni Dave dahil kailangan mo ngayon. So ito, Nay, para lang ito sa'yo, Nay. Kunting-kunti lang to. Sa tingin ko kasi parang ang aga ng singil ng ano eh, ng tawagin natin na karma. Kasi ikaw ang pinakapuno nitong laking kaguluhan ngayon na eh. So siguro alam mo na may tao kang mga naaapakan, may tao kang ano na nasaktan dahil sa kasinungalingan mo. Dahil bakit, alam mo kung bakit nasasabi ko na ikaw ang pinakapuno sa pangyayaring ito dahil ikaw ang magulang ni Dave. Sa subject dito talaga si Dave. Ikaw ang pinakamagulang. So, siguro nasilaw ka lang sa pera na binabayad sa'yo ng mga sponsors ni Dave, ng mga wakwak na gustong, gustong kunin na si Dave. Sigurado na siyempre dapat may basbas sa'yo na uuwi si Dave dyan sa inyo at hindi na babalik. So, siyempre, kinunsaba ka ng mga wakwak. So, doon pa lang sana, Nay, hindi ka pumayag dahil alam mong mali. Mali. Hindi mo alam yung mali. <laughs> Mali. Kinukonsinti mo kasi yung anak mo, Nay. Dapat yung mali, hindi mo kinukonsinti. Pero kaso, nasilaw ka sa pera ng mga wakwak na kesyo bibigyan ka, yun, pumutok yung gulo. Kasi magulang ka eh, dapat ikaw yung nasusunod sa lahat ng, sa mga desisyon ng anak mo, ikaw pa rin ang nasusunod. Tapos pinuntahan ka pa ni Tatay Ram dyan. Nagtapang-tapangan ka pa. Hindi ka pa sobrang sinungaling mo.
Yun na sinasabi natin ay dapat maging totoo tayo sa ano pagkatao natin. Dahil kapag nagsinungaling at nagsinungaling tayo, wala tayong mapupuntahan, no? Dapat ano, namnamin natin yung pagkatotoo natin. Huwag tayong magsinungaling at huwag natin ikonsinti ang mali. Dahil unang-una, ikaw ang magulang, ikaw yung masusunod. Walang magagawa yung mga wakwak kung hindi ka papayag. Sabihin mo na huwag niyo gawin yan dahil yung respeto ba, yung, yung kababaan ng loob natin, yung respeto, at dala na rito ang utang na loob kung paano kayo pinahalagahan ni Tatay Techram. Pero anong ginawa niyo, Nay? Di ba kayo nakonsensya dyan sa ginawa niyo? So ngayon, nasasabi ko na parang maaga ata ang singil ng karma. Masama man tong sinasabi kong karma. Sorry, pero ano kasi, parang wala eh. Ito talaga yun eh. Huwag talaga i-tolerate yung mali. At hindi man lang kayo makaharap-harap ni Tatay Ramil ng maayos, mag-sorry. Tinawagan ka pa nila Tekporin, grabe pa ang tapang mo. So ngayon, yung mga wakwak na ano, nagpapasilaw sa'yo, nasaan na sila ngayon? Wala na. Wala na sila sa'yo. Oh. So good luck na lang, Nay. Sana magpakatotoo ka na at tanggalin mo na yung bisyo. Kung pwede. Pero kung hindi, wala akong magagawa. Kasi ano eh, basta wag lang tayo mas masilaw masyado sa pera. Dahil pera lang yan. Mawawala yan. Yung tiwala, yung respeto, yung pagkakaroon nating utang na loob sa tao na nagpapahalaga sa atin, yun yung pinaka-importante, Nay. Sana meron kayo niyan soon, no? So, yun lang masasabi ko sa'yo, Nay. Sana maging okay ka dyan. God bless.